Saint Cyprian of Carthage o si San Cipriano ng Cartaga, nabuhay noong 200 hanggang 250s. Ang sulat niya about sa unity of the church, isa doon sa kanyang sinabi na ang Catholic Church o ang Simbahang Katolika ay isang katawan at ang ulo nito ang obispo. Actually, marami pang mga church father ng 1st, 2nd, 3rd century hanggang 4th century, lalo na sila Saint Augustine of Hippo na pinag-aaralan natin kapag ka tayo ay nag-aaral ng ethics, philosophy, kahit na theology, ay mapapagdaanan natin si Saint Augustine dahil sa kanyang mga sulat. Yan. Marami sa mga church fathers natin na nagpapatunay kung paano yung Christianity noong early first century, ng mga apostolic age, hanggang sa mga successors nila. At yung pinakamalapit doon at mula noon, hindi pa rin nagbabago naman eh. It's salvation through sacraments pa rin ang paniniwala. At marami pang iba kapag gusto nyong matutunan about sa Christianity, about na totoong Christianity talaga. Mula noon, kailangan nyo balikan yung history, mga early writings ng mga apostles, yung mga didache na tinatawag, yung mga apostolic instruction na tinatawag. Actually, hawak pa rin ng simbahan yung mga documents na yon. At kung masipag tayo mag-research, talagang maunawaan natin kung ano ang form ng Christianity noon, na yun ay pinamumunuan talaga ng mga bishops at sacraments talaga. At yung Bible kasi noon ay wala pa. Ang Bible ay nagsimula lang ang buuin ng Bible ng panahon na ng 4th century. Diba? Sa pag-utos pa rin ni Pope Damasus. Lahat ng yan, kahit yung Bible, gawa pa rin ng Catholic Church. Kaya, dapat mag-cling lang tayo sa Catholic Church. Yan lang.